Ikaw naman.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, nakita na namin ang ah, pamilya, ah, biological mother ni Vandam. Ngunit ah, syempre, matagal silang hindi nagkita, parang hindi pa matanggap ni Vandam.
Hindi, hindi totoo yan.
Daddy Frankie, salamat po sa pagkukup nyo sa aking anak na matagal na naming hinahanap.
Mm.
Si Vandam.
Salamat, Nay, walang anuman. O, ano Vandam? Paano yan, Vandam?
Hindi ko sabihin eh. Hindi, hindi ko nanay yun eh.
Hindi.
Hindi.
Nanay mo yan, totoo, maiwan ka na.
Hindi. Hindi ko nanay dalawa.
Hindi pwede.
Huwag na. Hindi ko pa.
Ang tagal kong hinanap ang pamilya mo eh.
Hindi, hindi ko tumugay.
Tapos nung nahanap natin, ayaw mo.
Mga bayan, apunta ko yung tabigan ko. Tatay, parehas kami, bulod. Mga tabigan. Ah, tabigan. Ah, at taga nakatira dito.
Mm.
Ilang taon?
Din.
Din, ah, ang pala mo?
Ma makarag.
Ah, Paparag. Ako si Vandam. Ah, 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 susulat, marunong kang sulat, marunong kang basa.
Hindi ko alam eh.
Pas, ang sulat, di ko marunong.
Hindi ako marunong.
Ah, ang, ang basa, hindi ko marunong. Pa pares tayo eh. Ako, hindi ako marunong basa, hindi ako marunong sulat.
Hindi ako marunong.
Ah, hindi ko marunong. <laughs> Ah, ah, wala kang ah, pu, ah, putik-putik. Meron ka?
Wala.
Wala. Pares tayo eh. Wala tayong ah, ah, putik-putik. Ah, ano? Ah, ah, hindi ka nakapasok ng sulan. Ah, ako hindi ako pasok sulan eh. Hindi ako enron eh. Ikaw, hindi ka enron.
Hindi eh.
Parehas tayo eh. Ah. Ah. <laughs> Ah, <laughs> ikaw meron bahay? Bahay ka na?
Di pa.
Hindi pa. Ah, anong, anong, anong ulam mo sa gabi?
Hotdog.
Hotdog. Ah, oo, masarap ang ulam ko eh. Ah, lagang talong, pati ah, ah, hinapang isda dulunggong. Pas, tapos ah, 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 hapon, ano marinda mo sa hapon? Ah,
Hmm? Pop.
ah, pag, ah, umar, um, umarinda ko, ah, ah, buko pie, pati, ah, ah, macaroni salad, ay marinda ko.
Pop.
Oh, prito ko yung dalawa eh. Oh, ah, ta tapos, ah, ah, hindi ka na, hindi ka natapos.
Hindi na.
Okay. <laughs> Okay, hindi ko nakatapos eh. Oh. Ikaw, ikaw, ah, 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 wala kang cellphone. Meron ka dami cellphone, hindi?
Hindi eh.
Patrick,
Ako cellphone eh.
wala kang cellphone, hindi ka marunong gamit.
Marunong ako.
Marunong. T V, may T V ka.
Meron.
Oh, ano T V mo? Malaki, maliit?
Malaki.
Malaki. Saan ba galing T V mo? Ha? T V mo?
Nabasag.
Ha?
Nabasag T V ko, nabasag.
Nabasag. Hmm. Patrick, wala ka papanuran?
Wala eh.
Ah, maburing ka?
Boring.
Ah, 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 ah. Sige, sige, papalit ako yung, papalit ako yung, ang T V mo masira, may basag, naburing ka, wala kang papanuran. Bibigyan kitang bagong T V pag meron kang papanuran. Oh. Ano, payag ka?
Payag ako.
Oh. Para, para hindi ka nabuburing pag meron kang bagong T V. Yung T V yung sira, hmm, ah, tapon mo na. Oh, tatay, ah, walang benta yun eh. Oh, ganun yun. Oh. Ah, ah, pa, ah, ilang taon ka na?
Fifteen.
fifteen. Ah, <laughs> ah, wala, wala kang asawa, wala kang anak.
Wala eh.
Pareho, pareho tayo eh. Wala akong asawa, wala akong anak. Par, pareho tayo binata eh. Oh. Ah, ngayon, tagal niligo. Oh.
Kasi um,
Siyan. Ah, ano tulugan mo?
<laughs> Kutsyon.
Ah.
Sa taas ako, sa taas.
Tonton. Ah, ano, ano gamit mo?
Sa taas.
Ah, icon, respan.
Icon. Pusong bato.
Ah, okay. Pakitama ko. Pa paano ka kanta? Paano?
Kay ibigin ko, mundo ko'y nagbago. Kala ko ika'y langit, yung pala'y sakit ng ulo. Sabi mo on sa'kin, kailanman di magbabago. Maniwala naman sa'yo, at na yun iniwan mo. Di mo lang dahil sa'yo, di makakain, di rin makatulog, buhat ng iyong lokohin. Kung ako rin iibig din katulad mo, tulad mo na may pusong bato.
O, ikaw rin, Vandam, kanta ka.
Ah, mga ibon lilipat, ama ng Diyos, Dirutupas, o Lord. Mga isda nanangoy, natalon sa dagat. Mga ibon lilipad, ama ng Diyos, o Lord. Oh, ah, ano iba yung, ano, marunong ka, marunong ka, rap.
Hindi ko alam eh.
Rap, hindi ka marunong.
Hindi po eh.
Ah, if, ah, tantang, tantang dadamba, marunong ka.
Hindi ko alam.
Ah, hindi maalam. Ano ibang tantay mo?
<laughs>
Ano iba yung tantay mo?
Wala na. Yun lang, pusong bato lang yun.
<laughs> Putong ba? Ah, putong bato.
Sayaw, sayaw, sayaw kayong dalawa, Vandam. Sayaw. Sige, pakita mo sila sayaw.
Marunong sayaw. Hindi, pagtama ko. Paano sayaw?
Hindi ako sumasayaw.
Ah.
<laughs> Ay.
Hindi ka sumasayaw. Tayong dalawa, sayaw kayong dalawa.
Ma.
Hmm.
Sayaw kayong dalawa. Tayo, tayo ah, tayo ah.
Dalawa tayo. Sayaw. Pay ka.
Payag ako.
Sige, tayo ka, Vandam.
Ah.
Pakita mo ng sample.
Ah.
Sampulan mo.
Ah, ah, meron na patata.
<laughs> Ang galing eh, sumayaw to.
Oh, ikaw. Sayaw ka.
Uy. Uy. Uy, sayaw kayo.
Sayaw ka rin, Vandam. Oh.
Ang galing sumayaw itong ah. Aray!
Sabayan mo ng kanta, Vandam.
Ah, sige. Pati, pati hindi ka marunong sayaw ah.
Mm.
Ah.
Pangalan niyo po, Nay?
Maria Ancheta P. Macaraeg.
Mm, anak niyo po.
Opo, ito po yung bunsong anak ko.
Ilan pong anak niyo?
Walo po, pero ano kanya-kanya silang ano, sa sa hirap ng buhay din. Eh, nagkanya-kanya silang ano, maaga pa nagsipag-asawa na. Kasi yung anak ay yung asawa ko wala pong trabaho. Ako lang talaga mula maliit hanggang ngayon ako pa rin ang kumakayod.
Bakit walang trabaho asawa?
Ay ngayon, nakuhang ano, nakuha sa barangay, tanod. Tapos sumasama sa mga 'pag nag-ano ng mga palay, oo, ito po.
Ito bahay niyo po. Anong hanap buhay niyo po?
Nagtitinda ng ayan po.
Ay, kayo nagtitin... Ano yung umiikot sa bara-barangay?
Nag hindi po, nagho-wholesale ako tapos dito, kinukuha tapos nagde-deliver ng frozen foods, yun lang.
Ah, may, ma- may supplier kayo ng mga frozen food.
Hindi po, basta nag-aangkat ako sa bahay-bahay po, dine-deliver ko po, weekly, yung iba cash din.
Sino kasama yung nagtitinda?
Ako lang po, nagba-bike ako.
Dito lang naman sa Umande.
Ilang taon po asawa niyo?
Ano, sixty-two po, ako fifty-nine.
<laughs>
Siya po, ilang taon na siya?
twenty-two po.
Ano pangalan niya?
Mark Anthony Macaraeg.
Hi, Mark.
Mark.
Kumusta ka?
Okay lang.
Oh, may asawa ka na ba?
<laughs> Ala pa po.
Ay, bakit? Ilang taon ka na ba?
Fifteen.
twenty-two.
Ah, twenty-two.
Twenty-two.
Magkaedad kayo ni Kuya Vandam.
Oo, 'yan. Birthday niya September ito.
Oh, ba't di ka pa nag-asawa?
Mahirap eh. <laughs>
Mahirap. Oh, ba't mo naman nasabing mahirap?
Walang bibi.
Mahirap walang
Walang?
Walang jowa.
Walang jowa.
<laughs>
Oh. Nanligaw ka na ba? May niligawan ka na ba?
Wala pa.
Bakit hindi ka maghanap ng liligawan?
Mahirap. Mahirap.
Mahirap. Turuan ka ni Vandam. Dalawa kayo manligaw. Ikaw, Vandam, may girlfriend ka ba?
Meron. Si Baite, la, lagi kami tawagan.
Oh.
Ha?
Ah, tawagan daw.
Ay, lagi kayo nagtawagan.
Mabuhay.
Oh.
Tur ha?
Marating din. Marating din. Tawagan ko si, si Baite,
Sa messenger.
Talaga.
araw-araw.
Ah.
Ay,
Ayan, wala tang tayo po, wala ta, ah, tasa yung marating din.
hmm?
Oh, hindi ta marunong gamit ang cellphone, hindi ta marunong ah, uh, tawag ng Martin din. Ako marunong ako.
Marunong ka. Turuan mo siya.
Sabi ko, ah, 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 dadaan ka eh, bigyan mo, bigyan, bigyan mo bagong cellphone, pag meron tayong tawagan Martin din, hanap tang babae, tatawagan na.
Pa Oo.
Ah, ganon?
Oh, ganun yun, Martin din.
So, payag ka magkaroon ng girlfriend?
Payag ako?
O, sige. Tuturuan ka ni Kuya Vandam. Tuturuan mo siya.
Oh, tuturuan ko.
Okay. Kuya Rab, kunin mo yung gamit ni Vandam. Iwanan natin dito.
<laughs> Hindi, hindi pwede, hindi ko papayag.
Par Bakit?
Ha?
Tuturuan mo nga eh.
Hindi ko turuan. Hindi ko, hindi ko, hindi ko ano-ano, hindi ko dugo eh.
Anong hindi ka ano-ano?
Hindi ko sa mukha eh.
Kanina tapos na yung usapan na tuturuan.
<laughs> Hindi, hindi ko sa mukha eh.
Anong hindi ka mukha?
Ha?
Lumapit ka konti. Tingnan, magkamukha kayo.
Hindi, hindi nga eh.
Oo.
Iba yung, ma, ma, iba yung mukha ko eh.
Ah, iba yung mukha niya.
Ang layo yung mukha ko dun eh.
Mas pogi ako.
Anong ang layo?
<chuckles>
Ang layo.
Similar oh.
Mas pogi ako kamo.
Eh.
Parehas.
Hindi, gwapo ako eh.
Tapit ka. Anong gwapo ako? Lapit ka nga konti. Oh, yung upuan mo, ilapit mo. Yan. Oh, di ba magkamukha?
Hindi.
Mark, magkamukha ba kayo?
Oo.
Oo. Oh, oh.
Hindi, hindi, hindi ko sa mukha.
Baka ito na yung kapatid mong hinahanap natin.
Hindi, hindi ko tapatin dun eh.
<laughs>
Ha, hindi ko tapatin.
Sabi mo gusto mo makita yung mga kapatid mo.
Ah, <laughs> hindi yan eh. Iba yan eh. Hindi, hindi ko, hindi ko dugo eh.
Anong hindi mo kadugo?
<laughs> Iba yung dugo ko eh.
Tino, parehas kayo ng salita, parehas kayo ng mukha.
Bulon.
Oo.
Ayan, ayan, di tayo marunong basa, hindi tayo marunong sulat.
Kaya nga tuturuan mo eh. Di ba ikaw din, di ka rin marunong magbasa?
Ako?
Oo.
Oo naman.
Oo, di ba? Oo, parehas kayo hindi marunong magbasa.
<laughs> Parehas kami, hindi ko marunong, marunong basa.
Oo, hindi rin marunong magsulat.
Hindi ko marunong sulat, hindi ko marunong basa.
Nag- nag-aral ka ba, Mark? Ay, marunong ka magsulat.
Mahirap.
Mahirap.
Oh. Hanggang saan ang natapos mo, Mark? Elementary?
Elementary school.
Ha?
Elementary school.
Elementary high school. So marunong ka magsulat?
Hindi ko alam.
Hindi mo na alam. Anong pangalan ng nanay mo?
Sita.
No, tatay mo?
Yuyong.
Oh. Ilan kayo magkakapatid?
Lima.
Lima. Anong pangalan ng mga kapatid mo?
Hindi ko na alam.
Ay, hindi mo na alam pangalan ng mga kapatid mo. No. Anong ulam mo kanina?
Hotdog.
Hotdog. Wow. Ikaw, Vandam, ano ulam mo kanina?
Ah, ulam ko.
Oh.
Ah, itlog pula, ah, mangga.
Itlog pula tsaka mangga. Oh. Ang galing. So, bakit tayo pumunta dito?
Sino?
Si Kuya Mark. Ba't natin pinuntahan si Kuya Mark?
Ah, tatay, yung T V na, sira. Wala tayong papanooran, buburing tayo sa bahay na.
Oo.
Bigyan natin bagong T V para meron tayong papanooran.
Ay, bibili tayo T V ngayon yan.
Hindi, <laughs> may T V tayong yung bahay natin.
Oo.
Oh, yari, bigay natin yan.
Amar, oh, oh, pagbalik natin, bigyan natin ng T V.
Oh, oh, para, para meron tayong, meron tayong papanooran, di tayo buburing sa bahay.
Wala ka, wala ba kayong T V?
Wala na eh.
Asan ang T V mo?
Nasira.
Ah, ah nasira T V.
Nasira yung T V na eh.
Oh, sige.
Oh.
So sa ngayon, bigyan natin siya ng bigas.
Oh, sasakong bigas.
Oh. Ay, isang sakong bigas.
Oh.
Kuha ka bigas sa sasakyan, dali. Anong sasabihin mo sa kanya?
Ah, eh, itong sasakong bigas. Oh. Pa, parang, parang bigas mo, bigas mo dyan na maubos, sasako yan.
Oh.
Oh.
Ah, sasabihin ni Kuya Mark.
Tama.
Salamat.
Ah, ah, ano ah, ah, ano tunagan mo? Ah, limpo? Ah, limpo. Pa, para meron kang tasa, meron kang sasakong bigas. Meron kang limpo. Dala ka eh. Ah, ayan, kakain sila, walang ulam.
Oh.
Ito ko, ah, mimigay akong limpo. Oh, bibigay ko.
Bibili tayo liempo.
Oh.
Parang magastos ka, Vandam, ha?
Ah, ta, tate, tate, ah, ma, tate, maawa ako eh.
Bakit liempo? An
Kaka, kakain, kakain sila, wala silang ulam. Yung ulam nila, asin, toyo, patis. Oh, ta, tapos, ta, ayan, yung ulam nila, limpo. Oh, ganun yun.
oh, naawa ka. Paano mo na nalaman uh, patis ang ulam nila tsaka toyo?
Oh, <laughs> tate, wala silang ulam eh. Tate, mahirap sila eh. Oh.
Oh, paano mo na nalaman?
Ha?
Paano mo nalaman?
Ha? Pa, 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 para, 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 para malaman ko eh. <laughs> Ikaw, ikaw wala loma. Loma, wala. Ako wala loma, pareho tayo, wala tayong loma eh.
Wala.
Kaya nga nalaman ko, na-notify ko na sila pala yung pamilya mo, sila yung kapatid mo.
Oh. Sino?
Siya, si Mark.
<laughs> Hindi. Ah, ayan, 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 di ko kapatid yun eh.
Anong hindi kapatid?
Iba yung pangalan ko. Iba.
Siyempre ang magkapatid, hindi pare-parehas pangalan.
Ang, ang pangalan ko, si Vandam.
Oh. Eh, Mark, magkalapit.
Hindi, tatay.
Parehas kayo twenty-two. Ito na yung kambal mo.
Hindi, yung par. Yung pala ko, Ivan Alvarez.
Oh.
Iba yung pala niya eh. Ay.
Mark Alvarez din siya eh.
<laughs>
<laughs> Mark Alvarez nga.
Hindi yan eh.
Bakit ba ayaw mo?
Ha?
Kala ko ba hanapin natin ang pamilya mo?
Hindi ko dugo yan eh. <laughs> Hindi ko ano-ano. Iba yung dugo namin eh.
Anong iba? <laughs> Bakit? Ano ba itsura ng dugo mo?
Na, nanay niya yung matanda dito.
Oh.
Hindi ko sa mukha. Yung tatay niya, hindi ko sa mukha eh. <laughs>
Nay, halika Nay. Tignan mo, lapit ka nga kay Vandam, Nay. Di ba ito yung anak mong nawawala? O, tingnan mo, magkamukha kayo.
Hindi nga eh.
O, tayo ka, o, pantay kayo ng height.
Hindi, hindi ko, hindi ko sa mukha eh.
Ay, hindi daw.
Tayo ka para magkatabi.
Tayo ka na.
Oo, oh, tingnan mo, o, parehas. O, tingnan mo, tingnan mo si nanay.
Hindi, hindi ko sa mukha eh.
Tingnan mo muna yung mukha ni nanay. Tingin ka kay nanay.
Sige.
O, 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 tingnan mo, parehas kayo mata.
Hindi, hindi ko sa mukha.
Ah, bakit ba ayaw mo?
Ha?
Ba't ayaw mo?
Tatay, hindi kami dugo eh.
Anong hindi dugo?
Ha?
Parehas kayo dugo. Pahiram kutsilyo, tignan ko yung dugo niya.
Wag, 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 wag na.
Anong wag na?
Hindi, ato, ato kung pantapin. Yung tapin, ato kung binay, eh, ano yun?
Ano yun?
Yung binay, yung pasapin.
Anak. Oh, ayaw mo akong kila
Oh, tingnan mo na. Nakikilala mo na, Nay? Ito yung nawawala mo, anak?
Hindi, hindi ko ano-ano yun eh. Hindi ko sa mukha yun eh.
Ah.
Hindi kami, hindi kami, awid.
Anong hindi awig?
Ha? Hindi kami pares mata, hindi kami pares kilay, hindi kami pares ang, ang ilong labi.
Magka. Tignan mo yung tiyan ni nanay, tsaka tiyan mo, oh. Oh. Tayo ka, tayo. Oh, tig tayo ka, hindi ikaw.
Tayo ka daw, tayo.
Oh, tayo, oh. Tignan mo yung tiyan ni nanay. Tignan mo. Oh, tapos tiyan mo, parehas?
Parehas?
Oo. Di ba?
Hindi, hindi ko, hindi ko, hindi ko, hindi ko dulang, hindi ko, tamiya, hindi ko ano-ano sila eh.
Parehas. Ano ka? Nasa kanila yung birth certificate mo.
Bakit?
Kaya, eh, sila ang nanay mo eh.
Hindi ko nanay yun eh.
Sila ang pamilya mo.
Oh, kaya maiwan ka na daw dito.
Papa, hindi ako payag.
Oo.
Papayag ang bahay nila eh.
Ah? Ah?
Papangit.
Anong pangit? Diyan ka lang, Mark.
Ha?
Anong pangit?
Relax na lang.
Tatay,
Siyempre, mas...
Takot ako.
ang bahay nila, hindi manson, walang binimpon.
Ay, bakit ikaw ba? May swimming pool?
Ha?
Ikaw meron?
Ha? Ako?
Oo.
Ha?
Hindi naman kayamanan ang inahanap.
Ang bahay nila, walang bathtub.
May bathtub ka pang nalalaman. Ang hinahanap natin, yung pamilya mo at birth certificate mo ay nasa kanila dahil ikaw ang anak nila.
Mahirap ng tanong.
Hindi, hindi totoo.
Ay, ige, kapasukan? Wala pa.
O, tinan mo.
Wala pa rin. Eh, sayang.
O.
May pasok bukas na naman.
O. O, usap na kayo na kuya.
Oh, sige mag
Hindi, hindi ko tapatin din eh. Hindi nga.
Anong gagawin natin?
Ha?
Bigyan na natin ng pambiling liyempo.
Oh, limpo, pambili.
Ha? O, sige.
<chuckles> Manala ayan.
Ah, oh, pambili, limpo.
Dito kay Mark.
Hindi, sa kanya umuwi daw
Oh, pambili, limpo.
Ano pa naman yan? Walang kalambing-lambing. Ulit. Kailangan kakausapin mo, oh, kapatid, bigyan kita uh, pang-ulam mo, bili ka liempo. O, ulit, ikaw.
Ah, tapat.
Ay, dito lang ako.
Kailangan may lambing.
Ah, tapat eh, pili ka ng limpo, ang limpo, ulam mo.
Ayan.
Ano sasabihin ni Kuya Mark?
Salamat.
Salamat, kuya, kamo.
Salamat kuya kamo wag mong ma
Ah, kuya.
Eh, hindi, hindi ko ano-ano yun eh. Ah. Hindi, <laughs> tatay, hindi kami sa mukha eh.
Ano?
<laughs> Hindi talaga eh.
<laughs> Oh.
Sino sa mukha ko, ikaw eh.
Ah, patay tayo. <laughs>
Sa mukha sa dalawa eh.
Ay, hindi mo
Hindi. Pumunta ka lang sa akin. Sabi mo, ampunin mo ko eh. Tapos ngayon, problema natin yung family mo. Eh ngayon, nakita na natin yung totoo mong pamilya. Ay, ano sinabi niya, kuya?
Eh, hindi ko pamilya eh.
Anong hindi pamilya?
Ha? Eh, ayan.
Ano?
Eh, yung tatay niya, pati nanay niya, hindi, hindi ko sa mukha yung nanay niya, pati tatay niya, hindi kami sa mukha eh.
Hindi lang kayo magkamukha ngayon kasi naarawan ka matagal.
Oo.
<laughs> Maraw na matagal, tapos,
Oo. Pero, pero pag titira ka na dito, makikita mo talaga magiging magkalapit na kayo ng dugo. Oh.
hindi kami yung dugo, iba yung dugo namin.
Ano ba dugo mo?
Ha?
Ano dugo mo?
Yung dugo, yung dugo ko tulay, ah, green.
Oh. Ano kulay green? <laughs>
<laughs> Wag na!
Patingin ang kutsilyo, hiwain natin. Para makita namin kung totoong green.
Wow.
Kuya Rab, yung gamit ni ano ni Vandam, iwanan na dito.
Hindi pwede, hindi ako papayag.
Ah, dito na daw.
Bakit?
Hindi ko, hindi ko, hindi ko ano-ano sila eh.
Ha?
Hindi ko ano-ano.
Hindi mo kaano-ano.
Oh.
Oh, ngayon mga kababayan, kasi nakita na natin ang kapamilya ni Vandam, iiwanan na namin dito.
Hindi ako papayag.
Oh, kunin mo na yung bag niya. Dito ka lang! Halika, upo ka dito. Vandam, upo ka rito.
Hindi, binibiro ka lang.
Nag-uusap kayo ng kapatid mo eh.
O ini iniwanan.
Ha? Hindi ko tapatin dyan eh.
Oh. Anong hindi kapatid? Binigyan mo nga ng bigas, tapos binigyan mo ng pambili liempo.
Oh.
Oh. Diba? Oh, kunin mo yung bag niya.
Huwag na.
Ano, wag na?
Maiwan ka na dito sa amin, eh.
Oh, sige, kausapin mo na yung nanay mo. Sige, pa paalam ka na kay nanay, Sirin. Oh, paalam ka muna kay nanay. Ano sasabihin mo kay nanay?
Hello, nanay. Ha?
Nanay, ito. Oh, nay.
Hindi mo nanay yun eh.
<laughs>
Ah, hindi mo nanay.
Hindi mo nanay yun.
Sino ba hinahanap mong nanay? Eh, sila nga.
Hindi yun eh. Hindi ko yung dugo yun eh.
Nay!
Oo. Oh, ayan na.
Oh, yung damit niya, isusunod namin. Ito yung bag niya, yung cellphone niya.
Wag na, hindi ko pa.
Hindi.
Hindi ko na ano yun.
Ha?
Hindi ko na, yung ta, ta, yung tatay niya, hindi ko sa mukha yung tatay niya eh. Ha?
Hindi mo pa nga nakikita yung tatay mo eh.
Hindi ko ano-ano yun eh.
Anong hindi ka ano-ano?
Yung tatay ko, hindi ko ano-ano. Ayan, hindi ko dugo. Hindi ko dugo. Oh.
Sige, babalik ako dito, Nay, ha? Papa-D N A test ko siya at saka siya para mapatunayan na yun.
Oo.
Pag nag-match yun, iiwan na talaga namin.
Hmm. <chuckles>
<laughs>
Pa, pare, sasabihin mo yung doktor.
Oo.
Sasabihin mo yung doktor. Sasabihin mo.
Papa-D N A test ko kayo. Oh, pag nalaman namin parehas kayo ng kulay ng dugo, di ba sabi mo na yung dugo din ni Mark Green din? Oh.
Hindi, yung dugo, hindi kami paras kulay.
Eh, green nga daw siya, eh, green din sabi mo sa'yo.
Iba yung dugo ko eh.
Parehas.
Oh.
Hindi kami dugo eh.
Tignan mo, tignan mo, parehas kayo ng salita.
Oo, upo ka lang.
Upo ka. Oh. O, tignan mo. O, paalam ka na kay Kuya Mark sa kapatid mo.
Hindi yan.
Okay na yon? Mark, okay ka lang?
Hmm.
Ha?
Po.
Anong paborito mong ulam, Mark?
Hotdog.
Hotdog lang? Bukod sa hotdog, ano pa?
Putlong.
Putlong.
Manok, manok, manok.
Hotdog pa rin.
Manok, manok, manok.
<laughs> Ha? Manok. Okay. Chicken, gusto mo rin?
Hmm, chick
Wow. Ano pa? Ano pa?
Ako, ako na.
Ano pang
McDo.
Ha, ikaw naman.
Ah.
Ah, McDo daw.
Ano?
Uh, sabo-sabo.
Ha? Anong sa...
Sabo-sabo.
Nagsashabu ka?
Hindi yung, yung, diba yung pagkain ng sana, sabo-sabo?
Ah, shabu-shabu.
Ay, tapos
Oh.
Oh.
Ayan, hindi tayo nakakain eh.
Ah, hindi.
Kaya nga dalhin na natin, ay iwan ka na dito para makakain siya, tuturuan mo sila.
Hindi ko papayag, hindi pwede. Hindi ko, hindi ko, hindi ko dugo, hindi ko pamilya, hindi ko dulang.
Anong hindi dugo, hindi pamilya? Basta, oh, okay na Mark ha, alis na kayo, babalik kami dito. Dadalhin namin yung damit ng kuya mo
Hindi, hindi ko papayag. Hindi ko papayag.
para magkasama na kayo ha.
Hindi ko papayag.
Hmm.
Okay. Anong gagawin mo sa one thousand? Ha, Mark?
Ba't mo ako tinitignan?
Mark, anong gagawin mo sa one thousand?
Bibili ko ng pagkain.
Bili ko pagkain ko.
Bili mo pagkain. Dagdagan pa natin.
Hmm.
Hmm, sige.
Bibili ka ng cellphone.
Dala ko ng cellphone ko, eh.
Marunong ka ba magbilang?
Di ko alam, si mama na lang.
Hindi. Gusto ko ikaw.
One, two kamo.
Oh, ilan na yan?
One.
One, two, three kamo.
One, two, three.
Four, pati yung isa isama mo.
Ilan? Bilangin mo lahat yan. Sige nga, bilangin mo nga.
Seven, ten, fourteen.
fourteen. Oh, gawin natin ano, eighteen. Okay?
Apa.
Salamat, ha?
Apa.
Okay. Ingat ka parate, ha?
Apa.
Babalik si kuya sa'yo.
Ah.
Hindi, hindi ko, hindi ko tapatin din eh. Hindi ko ano-ano, hindi ko, hindi ko ano-ano sila eh.
Ha? Pagbalik namin, kasama na yung mga damit niya.
Hindi rin hindi ko papayag.
Anong hindi papayag? Nakita ko na nga pamilya mo eh. Anong hindi?
Hindi ko pamilya eh. Hindi ko, hindi ko ano-ano sila eh.
Hindi. Oh, tinan mo. Oh. Kiss na kay kuya.
Ay,
Wag na, ayoko eh.
Ayaw mo i-kiss si kuya, bakit?
Oo.
Ma-bless ka.
Oh, sige, paalam na. Oh, kay nanay, paalam ko na kay nanay para hindi kita iwanan.
Ah, Nay, alis na ako.
Nay, alis na po ako.
Oh, ingat, ingat ano.
Ha?
Ma!
So, ayan. Oh.
Hawakan mo, hawakan mo. Mag-ano ka
Dito ka lang.
hindi pa
Aray ko!
Bless ka muna kay nanay. Bless ka muna kay nanay. Oh, bless ka muna.
Na.
Bless.
Nurse.
Okay.
Wag!
Oh, so ayan mga kababayan, mga kabarangay, no?
Ikaw naman.
Ah, nakita na namin ang uh, pamilya, uh, biological mother ni Vandam, no?
Hindi. Hindi, hindi totoo yan.
Ngunit uh, syempre, matagal silang hindi nagkita, parang hindi pa matanggap ni Vandam. Kaya uh, wag natin biglain, sunod na araw ibalik natin, no? Uh, at mga kababayan, ako'y uh, magre-remind lang po, wag niyo po sanang uh, mamasamain or wag niyo siseryosohin yung mga biroan namin. Si Vandam at saka si Kuya Mark ay halos magkaparehas sila ng uh, status. Siya po ay anak ni nanay, uh, dinalaw namin dito. Si nanay, ang asawa po niya, ayon sa kanya, isa uh, sa peace and order. Isang uh, mahirap lang din kaya naabutan ng tulong pinansyal ng Team Daddy Frankie. At syempre, nabigyan natin ng uh, kaunting uh, bigas pansaing. So maraming maraming salamat pong muli mga kababayan sa walang sawa ninyong uh, pagsuporta, pag-share ng mga videos natin. Sa pamamagitan po ng inyong pag-share ay mas nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na nasa laylayan, yung mga hindi pa pinalad sa ngayon, kagaya na lamang kay Kuya Mark tsaka sa pamilya ni Nanay. Kaya uh, always po nagpapasalamat si Daddy Frankie dahil po ay hindi ko po ito magagawa kung hindi dahil sa inyo. At syempre mga kababayan, bago matapos ang uh, videong ito, nanaisin ko muna at samantalahin ko munang magpasalamat sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, sa ating mga kababayan O F W. Yan. Shout out po kay uh, Tita Honey S, kay uh, Ma'am Joy, nasa U S. Ayan. Kay, uh, kay Ma'am Lily, nasa Canada. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway mag-iingat po kayo parati. Nay, magandang umaga po. Ayan, mag-iingat po kayo. Ano masasabi ni Nanay?
Maraming salamat po sa tulong niyo sa aking anak. Sana po marami pa kayong matutulungang iba.
Wow! Pera ako!
Opo. Sige.
Ah, good luck po sa inyong lahat.
Okay.
Eh, wala akong pera.
Bye-bye po tayo. Ayan, shout out po sa lahat ng mga kababayan natin dito sa bayan lalawigan ng Pangasinan.
Harap ka, mag-ano ka.
Mabuhay po tayong lahat.
Mag-ano.
Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all and God bless po.